Po mga kapugi, sira po yung kanyang gearbox. Maganit po paikutin. Sira po ang mga bearing. Papalit po tayo ng mga bearing niya para po gumanda-ganda at nagwiwigil daw po eh. Reklamo ng may-ari. Eh, chichikapin po natin yung ano niya. Ayun, mag magalas po mga kapugi. Ayun po yung may-ari. Talagin po muna natin ito at nang makita po natin ang problema. Po, mamaya na lang po at papakita po namin sa inyo yung ano na, pagka nabuo na ulit. Ayan o. Oh, ayan mga kapugi, ang laman po niya ay grasa.
Kita mo yung bearing.
Ha? Ayan. Grasa. Linisin natin yan. Wah, sa loob. Hmm. Hindi po natin makita yung bearing. Puro grasa po eh. Mamaya na lang po.
Oh. Yeah.
Okay na.